Si Moymoy at ang Nawawalang Bahaghari. Isang umaga, nagising si Moymoy, isang 5 taong gulang na batang mahilig tumakbo sa ulan. Pagtingin niya sa bintana, nakita niya ang langit na kulay abo. "Yehey! Uulan na!" Sigaw ni Moymoy habang tumatalon-talon. Lumabas siya ng bahay na may suot na dilaw na kapote at dala ang paborito niyang maliit na payong na may guhit ng bituin. Habang umuulan, nagsimulang kumanta si Moymoy. "Ulan, ulan, huwag kang titigil, gusto kong makita ang bahaghari muli." Pero matapos ang ulan, napansin niyang walang lumabas na bahaghari. Nagtaka siya, nasaan na kaya ang bahaghari? Dahil mausisa si Moymoy, nagpasya siyang hanapin ito. Dala ang kanyang payong, nilakad niya ang daan papunta sa bukid. Doon, nakakita siya ng isang paru-paro na may mga pakpak na parang may bahaghari. "Paru-paro! Paru-paro! Alam mo ba kung nasaan ang bahaghari?" Tanong ni Moymoy. Ngumiti ang paru-paro. Nagtatago siya sa likod ng ulap dahil nalungkot siya. Wala raw nagsasaya tuwing lumalabas siya. Nalungkot si Moymoy. "Pero gusto ko siyang makita. Lagi ko siyang hinahanap tuwing matapos ang ulan." Napaisip si Moymoy. Kinuha niya ang krayola mula sa kanyang bulsa at nagsimulang gumuhit ng bahaghari sa lupa. Pula, kahel, dilaw, berde, asul, indigo, at lila. "Para alam ng bahaghari na masaya akong makita siya," sabi niya habang tumatawa. Biglang lumiwanag ang langit. Unti-unting lumabas ang bahaghari. Mas makulay pa kesa dati. Narinig ni Moymoy ang mahinhing tinig ng bahaghari. "Salamat, Moymoy. Dahil sa'yo, bumalik ang saya ko." Ngumiti si Moymoy at kumaway. "Walang anuman. Basta may ulan, lagi kitang hihintayin." At mula noon, tuwing matapos ang ulan, laging may nakikitang bahaghari sa langit. At si Moymoy ang unang gumiginik sa kanya.